Ay, thank you Lord at hindi ko na makikita ang aking mga kapwa pasahero na naghihirap sa dating daanan. Ngayon po ay bukas na at ito na din po yung drop off ng ating mga pasahero. Mapabas man yan o private vehicle ay pwede po kayong magbaba dito ng mga pasahero.
Okay na, thank you.
Nakatsinelas man kayo or sapatos ay hindi na po kayo mapuputikan mga kabox at sementado po na po talaga itong ating madadaanan 100%. Compared nyo naman sa dating nilalakaran po natin, umpisa dito, grabe na po yan. Lakad patintero po tayo dito. May kahabaan din po ito papunta doon sa Yellow Gate. Ngayon mga kabox, tapos na ang ating kalbaryo sa ating dinadaanan dito. Halos 5 taon din po ang nangyari na nagsasakripisyo ang lahat ng pasaherong papunta ng Batangas Port. Ngayon po mga kabox ay napakaganda na ang inyong dadaanan at promise, hindi na po talaga kayo mapuputikan mga kabox. May bubong pa po yan, hindi na din po kayo mababasa. Ito naman yung concern ko mga kabox dito sa ating mga kapwa na mga nagninegosyo na kung saan ay malaking epekto po ito mula ng isara itong Yellow Gate na ito ay bagsak po ang negosyo dito sa magkaliwat kanan ko. Kung makikita po ninyo, halos sarado po yan yung kaliwat kanan ng mga tindahan dito or yung iba man bukas pero hindi ganon kalakas kagaya ng dati na daanan po talaga ito ng mga pasahero. Eh ngayon wala na pong may dadaan na pasahero dito. Mangilan-ngilan lang kapag sasadyain lang kung may bibilin silang mga pasalubong. At ganoon na din mga kabox yung ating binababaan ng bus noon. Pasyalan po natin mga kabox at malaking epekto din po ito sa mga nagta-tricycle. Ang problema nga lang kasi sa mga nagta-tricycle noon ay nag-take advantage sila at napakamahal ng mga singil. Ito po yung dating babaan ng bus. Napakalayo po sa Yellow Gate. Yan. At maputik pa po to dito mga kabox ha. Dati po ang mga tricycle dito ay nagiintay sila ng mga pasaherong sasakay sa kanila. At ngayon mga kabox, wala na din pong sasakay sa kanila ni isa. At may bago ng drop off ang mga bus at private vehicle. Sa mga hindi po familiar, ito po ang main gate ng Batangas Port at kakaliwa po tayo dito.
And going straight lang po for almost 150 meters.
Is still the same?
The buses still go on their parking area.
How about us? We stop here?
No, no, wait. I show you. It's on the end of this.
How about the vendors there? Kalas.
They are all, I don't know if they are, we don't pass the vendors anymore.
Because the passengers only here.
Yeah.
No need for them to pass there.
No.
And we'll wait after the passengers from this bus to drop off all of their passengers. And may I call this as Green Gate. At ito na mga kabox, double time lang, kailangan makababa po kagad lahat ng ating mga pasahero para hindi po tayo mag-create ng traffic. At naway magawa ng solusyon ito ng ating lokal na pamahalaan ang panawagan ng ating mga vendors dito sa labas. Pero hindi pa rin po ako tapos dito at may panawagan pa rin po ako sa PPA na kung saan ay dadagdagan nila yung para sa senior na coaster or yung service papunta po doon sa barko. Kasi minsan malayo po yung parking ng barko. Eh, naulan pa, eh, iisa lang yung service natin. Dagdagan niyo po yung ating coaster or service para sa PWD, senior, buntis. At ganoon na din po yung insurance dyan na dati eh nandyan sa Yellow Gate. Naway mawala na po yung insurance na nagbebenta ng 50 per head. Tanggalin nyo na din po. Maraming maraming salamat mga kabox at huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe or mag-follow sa aking FB page at sa YouTube. And God bless us all mga kabox.